Yo, what's up, mga tama? Magandang umaga sa inyo. At yan, muli papasok tayo. Kaya, pasensya na kayo kung ganito lang ang dating vlogs natin. Eh, wala. Susunod na tayo mag-content-content, no? Pag nasa Pinas na tayo. Sa ngayon, ito lang muna dahil di tayo content creator. Ito tayo eh. So tara, samahan niyo ako muli. Let's go!
遊びが足りない、女の子足りない、お酒も足りない。
Yeah, let's go!
はい、お疲れ様です。
Yes. Gucci. So siya. Ang daming kalbo rito. Uy. Glass. Ayan, tol. Ayan.
Puso yan.
Ano, Benji? Ay, gagi. So, ayan. Dito tayo sa Gempa. At mag-start na nga tayo. You know, let's do this! Ang kulit, mga tama, para motor na. Presyo din nung ano sa bike ko. Ay, hindi, mas mahal to. Umabot 20, may tax eh. Hanap tayo ng ano, jug para sa trabaho natin. Ang init kasi yung inumin natin dun eh. Parang ano eh, pinakuluan na eh. Pag ininom mo, sakit sa tiyan, no? So kaya may jug. So wala pala silang jug. Jug. Arimasen. Galing, mga tama eh. Toy Story.
Tignan nyo, may game center pala dito, no? Ngayon lang ako nakapasok dito eh. Ayan, no? Brick game. Nakakamiss, no? Sa Game Boy, bili tayo. Mahal, anong kulay? White, yellow, red, blue, green. Ako blue. Green ka, blue ako. Jaran! Asya. Anong kulay to? White. Teka. White yan nakuha. Kaya na lang to. Dapat ito nilalaro ng mga bata ngayon, mahal eh. Tignan nyo, oh. Laki, oh. <laughs> Okay. Boom! Tara, balik tayo ron. Nagpapalit tayo. Balik tayo. Dalawa pa. Tignan nyo, mga tama. Ayun. Umokay na. Hello. Wala, may sumpong to ah. Ayaw na naman. Bakit? Ayaw. Oh. Ba't ayaw? Ba't ayaw? Yan naman yung ayaw dito. Ay, gago. Ba't ayaw? Awit to ah. Meron pa naman ah. May sumpong to ah. Tinola pa, mahal. Gusto ko yun. Saan pa? Ay, grabe ka naman. Aha. Salbahe. Ah. Ah. Ayan. Ah. Ayaw pa yung ano nito. Ano ba yan? Ayoko na nga. Tignan niya, mga tama. Lakas din ng tama nito. Tignan niya. Papasok dalawang coins. Ah. Ah, ayaw. Isa pa lang, ayaw na. Ah. Ayan ah. Kanina, dalawang coins, sabay pangatlo, ayaw. Oh, ngayon, isa na lang. Ayaw nito. お、これ割れてますね。
出てこない。
いや、出てこないっていうか、金を入れといたらさ、ほら。
入らない。
入らないですよ。普通に。さっきから。
Eh.
一回開けます。
Eh.
はい。
Ayan, bubuksan. No? Bibigyan tayo. Ayan na, may tayo pa to. Eh, bumara siguro. Ayan o. Ah, yan pala itsura nun, no? Ayan, may mga coins dun, no? じゃあ、青でいいですか？選んで。
選ぶのはごめんなさい、できないです。
いいんじゃない？ほら。
次出るのが青色だったらいいですよね。
ねえ。そうしてくださいよ。
青色だったらいいですよ。
ねえ。はい。
入れてみてもらってもいいですか？
Ay, subukan natin. Kung blue, okay sana daw. May tayo naman. Ano? ねえ。
他の100円のもいいですか？
向きとかあるんじゃないですか、向き。
この1枚だけないんです
あら。
回し
はい。青だったらいい。青。
たまたま
あ、ありがとうございます。いいね。優しいお兄さん。Ayun, ang bait ni ano, Baho, no? Ano niya eh. Sinasabi niya lang na ganun, pero nilipat niya kanina eh. Ang kulit, no? Sabi ko kasi, yung ano, blue na. Eh, sabi niya, hindi raw pwede yun. Pero pinalitan niya yung pwesto, mahal. Ang kulit. <laughs> Ayan, oh. Kasi marami pang ibang kulay. Ayan, blue. Nyara! Ang cute to. Biruin mo, no, ganito kalaki yung Game Boy mo dati, no, mahal? Okay yung ganito, no, gadget no. Dati, ang laki ng gadget, eh, oh. Subukan ko to. Ayan na. Ay, tumutunog, oh. Ang hina. Oo. Sa bahay ko lalaruin to. Sige pa, mahal. Kain ko. Ah, sige, uwi na ako. Uwi na tayo. Ito, jerk food. Inuulam ko yan, mga tama. Juyan lang, no? Subukan natin. Asan na? Nakalimutan ko na. Yun. Nakatakot. Ayun, oh. Bumaba. Kahit isa lang. Wala. Ayun, oh, bumaba. Wala. Teka, papalit ako. Dito pala dapat. May harang dun, eh.
Dakot. Dakot. Ala. Ang gago to ah. Ano yan? Ba't may ibang ano? Pagkain? Ala. Awit naman nito. Kahit isang piraso lang, penge oh. Wala pa akong kain eh. Ano ito? Oh, sarap ang pag eh, no? Ay, gago. Ayun oh, pag-asa. Ang pag-asa ng bayan. Anong daya nito, oh? Lalaglag na to. Hintay na lang tayo, malalaglag din eh. Uy, kaso nagsasara pala. Lagyan natin. Para di magsara. Ayun oh, nagtutulak ng isa. Ayan na, malalaglag. Ang daya ng pagkapwesto. Pag-asa. Wala. Ayun. Nag-critical, oh. Ay. Ay, lumapag ng maayos, nalalaglag. Ayan. Ano, peke ito, ah. Nalalaglag. Awit to, ah. Awit to nga to, ah. Kala ko madali lang. Awit. Ayoko na. Dito makakuha ka malamang agad eh, no? Doon ang hirap pala. Teka, agad tayo baka may nahulog eh. Ano ito mga to, ah. Aba nalaglag dyan. Ano nyo, hayop kayo. Gutom na ako. Makaalis na rito. Dito, pwede ba sabihin mo na ibig ng mo? Ayan, napagalitaan ko. Ano to? Subukan ko nga ito.
Ah, ito pala yun ha. Ayos. Grabe. Ang good shit to. Ito naman mahal.
遊びが足りない、女の子足りない、お酒も足りない。遊びが足りない、女の子足りない、お酒も足りない。遊びが足りない、女の子足りない、お酒も足りない。遊びが足りない、女の子足りない、お酒も足りない。